Sarili natin.
Oo.
Wangi nga ro sakay mo ka ng ginom.
Di ba? Wala nga mga yan. Gago sila. Dapat wala tayo dito sa Korea eh.
What?
Di ba di nabati tayo pa di kwadeta na ba?
Di ba?
Di ka duman nabati tayo pa di
Hindi dapat tayo dito eh, di ba?
Wala tayo sa Korea eh.
kwadeta eh.
Nasa Pinas tayo, dapat tayo eh, Pilipinas tayo eh.
Oo, mayaman tayong bansa, pare.
Oo.
Hindi kayang gawa nila.
Libro mo yung pa.
Puta, pinaglaro lang na tayo ng mga ganyan.
Mas may ano pa nga tayo.
Bet.
Ha?
Pare, kung gusto nyo, umuwi na.
Lang sa tabi yun.
Kulong nyo sa Muntinlupa. <laughs> Puta nyo, ano, langin mo
Yan, yan.
So, dapat ang dumay
Rock and roll, geng geng.
geng, geng, man, geng, geng.
dati tababaligi Napigsa daw minom yun.
<laughs> Lagi geng, geng.
May busan ti ti kwa.
May, ano, may dala akong
Kurang ti kwa,
Tatang.
watik dyan sa napabalita sa
kurang tubog, kurang tubog. Dapat lagi waterfalls lagi ti ginom ta.
Kaya imagine mo, <laughs> 2 peso.
Waterfalls yan, duduwa pa lang ti may kat na gusanan.
Iba ang passport ko.
Iya.
Paano yun? Ngayon lang kayo
Mayat di ko na. Di maturo ka ti alauna ti malam.
Okay.
nag-iingat
Rock and roll, geng geng.
Good pa lang din dyan.
Geng, geng.
Ay, wala.
Ikaw ay nagdaramdam, so ay nagdurugo.
Maturo ti malam na alas 11 ah. <laughs>
So, di mo na yata alam kung saan patungo.
Kaya nga ako makisakara eh. Gisisina to alas 5 ti malam.
Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito, kaya bang gumalaw, hindi ka sigurado.
Gawa nyo ay
Ikaw ay napupuring, so ay sa'y nabubulagan,
Bato magkita mo eh. Na, di ka mo.
Inglas.
tay nakapiring, dan nakadiliman, ikaw ay nadadapa, napipilayan din.
Ah, dito ganyan na kasuya.
Ayokong magsalita, anong ibig sabihin?
Bihin.
Wala,
Walang
wala namang perpektong tao.
Kuryente!
walang kwentang tao.
Walang epekto kung meron kang epekto. Ano ba ang epekto kung meron kang depekto?
epekto kang depekto.
Teka muna.
Ano ba ang epekto?
Teka muna.
Meron kang depekto.
Nandito ako sa Korea.
Meron kang depekto.
Dito ako sa Korea. Ano ba ang nangyari sa akin?
Sure.
Putang ina ngayon. Ah?
Sure.
Ano ba? Ano ba?
Ako?
Anong batas na ginawa nyo?
Kaya
Puro kayo!
Hindi siya dito ya.
Ano kita na?
Turo. Pasikat na. Woo!
Kami pa sikat ko, kami pa sikat.
Pagalingan at
Ninong kami mami.
gusto nyo lahat ay kayo'y tama. Turo. Sa totoo lang ay
Jordan Korea. Ni Jordan tayo, Jordan.
wala kayong alam sa batas.
Bagay ko sa bagay ko.
<laughs> Sorry, sorry.
Sorry.
Kaya tuloy pare, tuloy.
Siguro 1 or 2 beses ko lang siguro kanya.
Yung nasa laylayan ay wala na, wala nang alam. Kayong nasa batas ay
Sa baliwala.
woo! Tangina nyo.
Rock and roll!
<laughs>
<laughs> Ano bang epekto?
Puro kayo pasikat. Wala. Walang epekto pare.
Wala talang maruti bagam pinakad.
Wala, wala epekto.
Ano bang epekto? Kung meron bang epekto?
Dito kami.
Ano bang
OFW.
meron bang
Sana, sana,
Naghihirap pa rin.
Ay, pinakadabis niya.
tandaan nyo, kayo na sa pwesto, mga kongresista, lalo kayo, senador.
Ay. Nakakita pa ka. Apa niya ba ito lalaki?
Alright, rock and roll!
Nakakaya, pero totoo yan. Tol!
Ay, mo. 16, di ba?
Tol Robin!
Tayo na bro.
Yep.
Pasa natin yan. Jinggoy!
Alright. Rock and roll. Huwag lang tayo panting dito.
<laughs> Hindi, wala.
Panting daw.
Trip lang.
Sige, sige, trip lang.
Trip lang.
Ayos lang. Okay, next song, next song, next song.
Ano no?
Next time. Huwag naman ganun pare. Yun. <laughs> Nakakaya eh.
Ha?
Ayaw kong...
Tayo magdi kailangan niya.
Talagang galit ako sa gobyerno. Ayaw ko nang ganun.
Amo kailangan niya ipakita mo.
Bakit naman ba?
Ako na ang babanat.
Ay!
Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Yun na, yun na, yun na.
<laughs> Haba ng daliri oh.
Alright.
Awan niya magbaka to, no? Dito yung agino nga.
Ay, no.